Ito po yung twenty twenty-one po ata na na-vlog ko kay Sir Michael. Ito po yung farm na nabili niya
Ay, mapayan talaga.
sa Santa Maria, Laguna. Maganda po nito, ano? Ganda ng view. Overlooking view. Tingnan mo nga yung cellphone na isa. Naiwan yata doon. Baka may ano. Tsaka yung bag, huy. Ginawan po pala ni Sir Michael to ng ano. Ito po kasi yung isang nagkaisa-isang property na napakaganda. Napakaganda ng overlooking view. Kita po ang buong Santa Maria, Laguna.
Ganito pare ko eh.
Ayan. Nung time po na binilag ko to, nag-unahan po sila. Ang nagwagi po ay si Sir Michael. Yan po ang bayan ng Santa Maria. Oh. The Rice Granary of Laguna. Tagal-tagal na po akong hindi nakabalik dito sa sa ano lugar ng Santa Maria. Gawa lang po siya ng ganyan. Tapos may kalsada po dyan, paahon. Yan po ang The Rice Granary of Laguna. Ayan po ang windmill ng Pililla. Andiyan po ang Santa Cruz, Pagsanghan. Diyan po yung Pami, papunta doon. Ito po ang labas po nito, yung kalsada, Marilaque. Nung, nung time po na binili ni Sir, hindi na po ulit ako nakabalik. Tapos yan na po yung nag-ayos ng papel. Ngayon po ay meron lang pong kailangang papirmahan dun sa seller sa dokumento para po doon sa proseso sa D A R certification. Kaya po nakisuyo po si Sir at atin pong binalikan dito ang lugar. Nice view. Sana makakita pa po tayo ng mga ganitong property. Ayan na po yon. Marami po bang pipirmahan?
Hindi ko lang sir alam eh. Hindi ko pinakikialam.
Ah, okay. Yun. Okay po.
Iniiwan dito sa locker niya.
Yun lang po.